Joe, sino nag-utos sa inyo para patayin ako?
Wala, sir.
Hindi bale. Aamin din kayo.
Wala pa ba ang daddy ninyo?
Mami, siguro mas maganda kung tatawagan natin siya sa office, di ba?
Oo nga, ako na lang magdadial, Mami.
Sige, dalian mo. Ang daddy niyo talaga. Aalis na lang ako. Ang dami pa niyang inaasikaso.
Hoy, ano ba yan? Mga istorbo ka sana! Dadala ka kasi ng bulok ang sasakyan! Sunugin mo na yan! Wala kang pakialam! Bakit? Sabi ko sa'yo, bata!
Mami.
Hello? Si Attorney Velasco nga po.
Wala na ho siya. Kanina pa ho umalis.
Ah, kanina pa siya umalis. Ganun ba?
Opo. Sino po ito?
Ah, misis niya ho ito. Sige. Sige ho, maraming salamat na lang ha. Pambihira naman ang daddy ninyo. Hanggang ngayon, wala pa. Baka mahuli na tayo sa flight. Myra, tumawag ka na lang ng taxi.
Tutuloy ba tayo?
Oo, pupunta tayo.
Good morning, sir.
Anong order niyo, sir? Yung dati. Crispy tenga at saka inihaw na panga.
Saka tatlong bira. Gawin mo ng anim. Unahin mo lang yung beer, pare.
Yes, sir. Malamig. Yes, sir. Alam niyo rito, ah.
Magandang araw po sa inyo. Tuloy ho kayo.
Kailangan natin pag-usapan ang plano ng
Paano yan? Laylo muna tayo. Saka na lang natin bubeltahan si Velasco.
Balik tayo dito sa hardware, pare. Iisa lang ang CQ at kilala ko may-ari. Isang mayamang intsik.
Kilala niyo naman ako, pare, di ba?
Joe, sino nag-utos sa inyo para patayin ako?
Wala, sir.
Hindi bale. Aamin din kayo.
Alam kong sinisisi ninyo ako at hindi ko pinigilan ng mami ninyo. At alam ko rin na walang may lakas ng loob sa inyo para pagsabihan ako.
Eh, Dad, yun talaga ang gusto ng mami at saka alam naman naming laban sa kalooban mo yun eh.
Ang iniisip ng mami ninyo ay para sa kaligtasan ninyo. Kaya pumayag ako sa gusto niya.
Susunod ba kami sa kanya, Daddy?
Kung makakabuti, oo.
Maiiwan ka mag-isa dito?
Kung kinakailangan, makinig kayo. Meron akong pwedeng gawin para hindi tayo magkahiwa-hiwalay. Ang magbitiw sa aking trabaho.
Wag na, Dad. Alam naman namin na yun ang buong buhay niyo eh. At saka isa pa, malalaki na kami. Balang araw magkakaroon na kami ng sarili-sarili namin buhay.
Oo nga naman, Dad. Naintindihan ho namin kayo.
Dad, mahal na mahal namin kayo.
Daddy?
Dad, mahal na mahal ka namin.